Ang sikreto para yumaman. Sadyang marami sa atin ang hirap umangat sa kanilang buhay dahil sa maling paraan na paghawak ng kanilang pera. Marami naman sa atin ang nagtapos sa pag-aaral pero hindi pa rin sapat ang kanilang kinikita sa pagtatrabaho. Meron din sa atin ang may magandang trabaho at may malaking sahod pero hindi pa rin sila nakakapag-umpisang mag-ipon. At meron naman sa atin ang hindi nakatapos pag-aaral o may karaniwang trabaho lamang pero sila ay may naipong maraming pera. Ano kaya ang kanilang sikreto? Ito ang siyang ating ibubunyag sa bidyong ito. Umpisahan natin ang pagpapaliwanag sa pamamagitan ng isang halimbawa. Sabihin natin na may dalawang matalik na magkaibigan na si Balmond at si Zilong. Si Balmond ay nagtatrabaho sa isang kumpanya at tumatanggap ng sahod na higit pa sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Dahil sa hindi siya nag-iipon, ginagastos niya ang kanyang sobrang kita sa kanyang mga luho. Siya ay agad bumibili ng mga patok na bagay para lamang makiuso sa karamihan. Maliban dito ay mahilig na rin siya sa mga video games, kaya bumibili siya ng mga latest gaming gadgets. Para mabili niya agad ang mga bagay na gusto niya, si Balmond ay nagsipag sa pagtatrabaho, kaya napansin ito ng kanyang boss at na-promote siya sa mas mataas na posisyon. Dahil sa tumaas ang kanyang posisyon, lumaki na rin ang kanyang tinatanggap na sahod kada buwan. Pero wala pa ring pagbabago sa paraan ng kanyang paggastos sa pera at hindi siya nag-ipon. Imbis na mag-ipon, siya ay bumili ng bagong high-end na computer at sasakyan. Ang kanyang matalik na kaibigan naman na si Zilong ay pareho silang nagtatrabaho sa isang kumpanya. Pero siya ay nasa mas mababang posisyon kaya mas maliit ang kanyang kinikita na sahod sa kada buwan. Ngunit ang malaking pagkakaiba sa kanilang dalawa ay marunong humawak ng pera si Zilong. Sa kada buwan na sahod ni Zilong ay nagagawa niyang itabi ang 10% nito para ilagay sa kanyang mga investments. Maliban dito ay nagpatayo siya ng maliit na mga negosyo. At habang tumatagal, patuloy niyang dinadagdagan ang kanyang mga negosyo at investments. Ngayon, sino sa dalawa ang yayaman sa paglipas ng ilang mga taon? Si Balmond ba o si Zilong? Kung ang sagot mo ay si Zilong, ikaw ay tama. Ang paliwanag dito kung bakit ay nasa paraan kung saan nila inilalagay ang kanilang pera. Mapapansin natin na inilalagay ni Balmond ang lahat ng kanyang pera sa kanyang mga luho. At ang pinakamasama dito ay hindi siya nag-iipon. Kaya umaasa na lamang siya sa kanyang sahod sa kada buwan.
Pero pagdating kay Zilong, naglalaan siya sa kanyang kita para sa kanyang ipon, investments at negosyo. Ginagamit niya ang kanyang pera para siya ay kumita ng karagdagang income. Kaya kung siya ay patuloy sa ganitong paraan, patuloy pa rin ang paglago ng kanyang kita at mahihigitan pa nito ang kanyang sahod sa trabaho. Para mas maipaliwanag natin ito ng malinaw, may tatlong importanteng bagay kung paano naglalaro ang pera. Una ay ang assets. Pangalawa ay ang liabilities. At ang pangatlo ay ang cash flow. Ang assets ay mga bagay na nagbibigay sa iyo ng pera tulad ng iyong trabaho, investments, negosyo at marami pang iba. Sa madaling salita, dito nanggagaling ang lahat ng pera na iyong natatanggap. Ang liabilities naman ay ang kabaliktaran ng assets, kung saan ito ay ang mga bagay na nag-aalis sa iyo ng pera. Sa madaling salita, ito ay ang iyong mga gastusin. Pagdating naman sa cash flow, ito ay kung saan napupunta ang iyong pera. Meron lamang dalawang bagay kung saan pwede itong mapunta. Ito ay pwedeng palabas o papasok. Ano ang ibig sabihin nito? Ang cash flow ni Balmond ay masasabi nating palabas. Ito ay dahil sa napupunta lahat ang kanyang kinikita sa liabilities, lalo na sa kanyang luho. Nang tumaas ang kanyang sahod, hindi pa rin siya nagbabago. Sa halip ay bumili siya ng mas mamahaling bagay tulad ng mga gaming gadgets at sasakyan. Alam mo bang ang sasakyan ay hindi natin maituturing ito na isang asset kundi isang liabilities? Ito ay dahil sa gumagastos ka para sa kanyang gas, maintenance at insurance. Maliban dito, ang halaga ng isang sasakyan ay nagdi-depreciate o bumababa. Kaya kung naisipan mo itong ibenta, maaari mo itong maibenta sa mababang presyo kumpara sa presyo ng binili mo ito. Ang cash flow naman ni Zilong ay masasabi nating pumapasok sa kanyang assets. Ito ay dahil sa inilalagay niya ang 10% ng kanyang sahod sa kanyang mga investments at negosyo. Ang kanyang mga investments ay nabibilang sa assets dahil ang purpose nito ay para kumita ng pera. Ganon din sa kanyang mga negosyo. Kapag ang mga investments at negosyo ni Zilong ay naglalabas na ng sapat na kita, ang kagandahan nito ay ito ang kanyang gagamitin para sagutin ang kanyang liabilities o mga gastusin. At ang lahat naman ng kanyang kinikita na pera sa pagtatrabaho ay mailalagay niya sa kanyang assets.
Siguro ay masasabi mo na ngayon ang sikreto kung paano yumaman. Ito ay napakasimple lamang. Para yumaman, kailangan mo lamang mag-acquire ng assets. Iwasan mo naman ang pag-acquire ng liabilities. Balikan natin ang ating halimbawa na si Zilong. Sabihin natin na ang kanyang naisipang ipatayo na negosyo ay isang computer shop. Ang kinikita ng kanyang computer shop ay hindi niya agad ito gagastusin para sa kanyang liabilities. Para siya ay kumita ng mas malaki, gagamitin niya ito para magpatayo ng isa pang computer shop o ibang negosyo na kanyang maaaring maisipan. Siya ay patuloy lamang sa pag-acquire ng assets hanggang sa maabot niya ang pagiging isang mayaman. Ngayon, dahil sa laki at sobra-sobrang kinikita ni Zilong sa kanyang mga assets, ito ang kanyang gagamitin para sa kanyang liabilities at luho. Kaya ang kalalabasan nito ay hindi siya mahihirapan na bumili ng mga mamahaling gadgets at sasakyan kung gugustuhin niya. Sa naging halimbawa natin sa bidyong ito na si Balmond at Zilong, alam mo na kung ano ang sikreto para yumaman. Kung ang iyong kasalukuyang sitwasyon ngayon ay maihahambing natin kay Balmond, ikaw ay nangongolekta ng liabilities na siyang magiging dahilan na ikaw ay mananatiling mahirap. Kaya ang dapat mong tularan dito ay si Zilong na patuloy sa pangongolekta ng kanyang assets. May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.